Good morning guys! Ayan, linggo na naman kaya free time na naman tayo. So for today's vlog ay ipapalinis natin yung aircon, no? Kasi yun nga, medyo mainit na naman yung aircon ni Torque. So may alam ako ditong pagawaan sa parting Tabaco sa San Lorenzo. Kaya doon natin siya dadalahin. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Happy Sunday sa inyong lahat. At ride safe sa may mga rides ngayon. So ngayon ay mainit. <laughs> Mainit talaga kasi wala tayong aircon. So isasabay na natin yung pag-promote sa shop na to. Kasi ganoon naman ang ginagawa ko. Kahit hindi ako in-invite ng isang shop, pinopromote ko yan. Kahit wala akong bayad, okay lang. Basta importante sa akin makatulong sa kapwa. Ganun lang yun. Sana bukas yung shop ngayon kasi linggo, no? Bukas holiday na naman. So dapat maayos natin ngayon, mapaayos natin ngayon si Torque para bukas makapag-rides tayo. <laughs>
A few moments later.
Yan guys, kinakalas na yung dashboard.
Pati lilinisin na rin.
Ilan ba yung kulang, kuya?
Isa lang naman. Dadagdagan ko na lang.
Okay, sige, salamat.
Kompletuhin ko na lang mamaya.
Hindi na naibalik yata nung nagkalas ng dashboard na yan eh.
Tapos ito, iba ng tornilyo.
Iba na.
Hindi na yung original, oh. Ayun, oh. Pinalitan niya.
Yun ang problema sa ibang nag-aayos ng aircon din, no?
Anak ng buhay. Oo. Dapat ang original yan, ayan, oh. Ito, tignan mo, laki ng pagkakaiba, oh.
Kaya nagiging lost thread, no?
Alang iyang buhay, oh. Pinilit pa kamo.
Pinilit pa.
Oo. Oh.
Kaya nga.
Ako, marami ako napupuna sa ganyan. Ayan ang ayoko yung pag nakikita ko yung trabaho.
Na sablay.
Ibang kumalas. Tapos eh, sablay. Minsan walang tornilyo.
Alam mo na yan.
Minsan lost thread. Ah, trabaho yan.
Kaya nga. So yun nga guys, ipapakita ko sa inyo kung anong pinaka main reason kung bakit nawawala yung lamig ng ating aircon NV350. So si Kuya ang dadali.
Yun nga guys, papapinturahan natin to para mawala yung kalawang. Karamihan naman sa mga van, yung mga galing kasa, kinakalawang talaga yung pang gitna nila sa unahan. Ayan.
A few moments later.
Ayan, kalas na siya. Bro, anong pangalan mo, bro? Mark. Ayan. Shout out kay Sir Mark.
Ayun nga guys, pinapinturahan na natin. Ayan. Yan ay primer lang guys para mawala yung kalawang.
1 hour later.
Ayun guys, bago na. Hindi na siya mukhang tetano. <laughs> Napinturahan na. O, di ba? Yun. Napakalupit. Alin po kaya yung ano? Alin po kaya yung sira?
Fittings, leak. Rubber O-ring.
Ayan. Ayan.
Sa fittings condenser.
Ayan. So nakita na ni Kuya yung sira guys. Ito oh.
Rubber O-ring.
Ito oh. May leak.
Ano kalaki yan?
Parang laruan ng mga bata yan ah.
Ito na.
<laughs>
1 hour later.
So yun nga guys, binalik na ni Kuya yung dashboard. Ayan, napakalupit ng pagkadali. <laughs> So, hindi ko na na-videohan. <laughs> Right guys, so kinakargahan na ng freon. Makakauwi na tayo. <laughs>
Ang bango na, ang bango.
So yun nga guys, fresh na fresh na naman yung sasakyan natin. Ayan, napakalamig na ng aircon. Ayan, kung makikita nyo, number 2 lang yan. Talagang napaka bait ni Kuya, napakalupit gumawa ng aircon. Number 2 pa lang, talagang parang nasa hotel ka na eh. Parang nasa papatantan ka na. <laughs> Ayan o. Ayan. So, ibig sabihin kapag laging naglalagatik yung compressor, ibig sabihin nun, maganda pa yung aircon, hindi siya masyadong gamit na gamit. Ganun yan. Pero pag hindi nalagatik, gamit na gamit yun. Ibig sabihin nun, mainit talaga. Mainit yung aircon. <laughs> Yung buga ng aircon. So, yun ang naobserbahan ko dito sa sasakyan na to. At yun nga, sa mga nagtatanong, dito lang yan sa San Lorenzo, Tabaco City. Pagkalagpas lang po ng tulay. Yan, makikita nyo naman sa thumbnail.
Magkano yung aking babayaran? <laughs> Magkano kuya? Magkano?
Ano man lang, 4-5 man ito. Yung dadagdagan mo, ito mo yan.
Dadagdagan natin, siyempre.
Eh? 4-5.
4-5.
Bahala ka na lang
Ano nga po ulit pangalan mo kuya?
Chris.
Chris? Salamat kuya. Ayan, Chris.
Mac.
Ayan, shout out sa dalawang to na malupit tumira ng aircon. Ayan.
Kaya naman, ano, smart.
Kuya, salamat ng marami. Ayan.
Salamat, sir. Thank you very much.
Okay na yan. Sa inyo na yung sobra niya.
Okay. Thank you po.
Pag-inom niyo na yan.
Okay.
Salamat. Yun nga, no. Kapag quality naman yung pagkagawa, kitang-kita mo naman, hindi ka maghihinayang magbayad or magbigay ng tip. Alright guys, salamat. Yeah, salamat. Ay, pauwi na tayo. Alright guys, okay na yung aircon natin. Yun, lamig. Nagbumoist na yung aircon natin guys. Ang laki ng pinagbago. So ganun kalupit yung si Kuya gumawa. Kitang-kita ko yung mga galawan niya. Tsaka hindi siya basta-basta dumali. Pulido. Napakapulido dumali. In-expect ko na gagastos tayo ng malaki, pero hindi naman. Pero ang pinakang the best doon, nakuha niya yung leak. Kaya binigyan ko ng tip. <laughs> At yun nga, hindi ko na mini-mention yung mga unang pinagawa ko ng aircon kasi sa totoo talaga mahal yung paggawa ko ng mga una, pero wala din, sablay. Dito mura na, pulido pa. Pulido yung pagkadali. Ito lang yan sa San Lorenzo, Tabaco City. Tagalagpas lang po ng tulay from bayan ng Tabaco. Kita ko yung galawan ni Kuya. Talagang ang kagandahan doon, binaklas pa yung bakal sa gitna. Kitang-kita nyo naman, napinturahan pa natin. Yun, automatic.
Yung compressor natin. Yan, shoutout sa mga taga Tabaco. Nandito na tayo ngayon sa Tabaco City. Yan, kung may sasakyan kayo, expected nyo na yan. Na ang maintenance, normal yan. Yan, shoutout sa asawa ko na lagi nanonood ng aking vlog. <laughs> Alright, so before end of this vlog, gusto ko lang magpasalamat sa mga supporters ko, sa mga subscriber ko, syempre. At sa gumawa ng aircon ngayong araw na to. Walang iba kundi si Kuya Chris and Brother Mac. Thank you sa inyong dalawa. Alright, hanggang dito na lang ating vlog. Huwag mo kalimutan mag-subscribe, paki-like and share, like and share. Bye-bye.